Yun mga pare, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Bale, uh, Saturday po ngayon ulit ano, mga idol. At uh, payday po ng uh, tropa, no. So i-update ulit natin itong uh, Purok B, Barangay Nagbitin Project, ano. Yun ang mga par. So nasa roofbeam na po yung uh, binubuhusan, ano mga idol. Yan, ano. So yung ibang part mga idol nabuhusan na. Then dito sa harapan yung, uh, yung uh, ibang uh, binubuhusan na. Then eto talaga yung uh, nagpahirap po dito sa amin, ano mga par, itong sa tabon. Yan, no. So itong tabon na ito mga idol ay kinuha po namin doon sa ano, sa height ng daanan, daan. So mas mataas po dito sa pinaka main hall po ng bahay, uh, kumpara po dito sa ano, dito sa may uh, carport. So magba magbe-base ulit ako dito mga idol, yung sa flooring ng ating carport mula doon sa uh, main gate. So doon na yung magiging main gate, uh, doon na papasok yung ano, yung kanilang sasakyan. So halos ano na, halos puro roofbeam na mga idol. Uh, good for three days mga idol. Nabusan na lahat to, itong uh, pinaka roofbeam. Then uh, pinakahuling gagawin na lang siguro namin mga idol ay itong sa slab ng carport. Then sa flooring pag napatag na ito lahat. So uh, pinapatubigan ko na ito ano mga idol dito sa loob para may compact natin maayos itong sa flooring nito. So kaya mix mga idol yung in-order ko dito ay para ano, uh, mas madali yung uh, pag-compact natin dito kaysa lupa ano yung gamitin natin. So sa supplier natin mga idol ng uh, materials dito, ay uh, inoperan niya ako ng lupa na mas mababa sana yung ano, yung presyo. Pero umayaw ako mga idol sapagkat uh, uh, pag ganito kalalim yung tabon, madalas kung lupa yung gagamitin mga idol ay umaampaw ano. Kaya mix buhangin mga idol yung pinatabon ko dito para makasigurado tayo sa ano <clears throat> sa flooring na walang ampaw sa ilalim. Puro mix po ito.
Ayan, oh. So halos roofbeam na ito mga idol. Ay uh, ano, hindi pa kami gumagamit dito ng uh, mga pako ano mga idol. Kung meron man mga idol na pinaggamitan namin ng pako, ay yan lang mga pinangtukod namin dito sa roofbeam niya ano po. And then halos wala din kaming kahoy na ginamit ano. So yung kung may kahoy man mga idol, ito lang, yung mga yan lang yung ginamit namin na kahoy. Yan yung ginagamit din namin pangsalo diyan sa ano, sa roofbeam niya. Uh, overall mga idol ay uh, wala talaga, walang ginamit na uh, mga kahoy at pako. So ito mga idol ay sa room one and bintana niya. Uh, guest room o yung pinaka room two. Ito na po yung C R. So kita na yung position po ng mga uh, bawat area na po. Common C R. Then C R po ito ng sa masters. C R ng master's bedroom. Then ito yung master's bedroom ano, three by three. So hopefully mga susunod na araw mga idol ay umulan ano, para mas lalo pang makompak ito. Dito po talagang pinakamaluwang niya sa living area. Then and dito yung dining. And then po yung ano, yung main door. Dito yung back door, dining, saka yung kitchen. Then dito yung salanay. Yun o mga par, so uh, kita na no, yung uh, forma ng bahay. So yan yung pinaka carport niya. Maluwang po yan kahit dalawang sasakyan na uh, katabi. Pabalagbag yung uh, parada niya ay uh, ano po yan, uh, kakasya po. Yun mga par, at uh, nakapagpasahod na nga po tayo ano. At uh, salamat po sa lahat ng uh, sumusubaybay sa ating uh, project po na ito ano. So on Monday ay iba-vlog din natin yung uh, pinaka full accomplishment natin sa sawmill ano. So hanggang dyan po, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.